Extra grateful si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa kanyang supportive girlfriend na nakasama niya sa kanyang Olympic journey. Ating saksihan!
Matamis ang panalo ng kauna-unahang two-time Olympic gold medalist ng Pilipinas na si Carlos Yulo. Sintamis na pag-iibigan nila na itinuturing niyang inspirasyon at pahinga ang girlfriend na si Chloe.
Yeah, we did it! Good job, mahal. And thank you, Lord. <laughs>
Love story na nag-umpisa sa isang message sa social media. Ang fan pa lang noon na si Chloe, lakas loob na nag-D M sa Pinoy gymnast, na nireplyan naman ni Carlos. Sa bawat laban ni Carlos, may mahal na wagas kung sumuporta.
Sa lahat ups and downs, um, nandun siya palagi para sa akin, para suportahan ako. Grabe yung motivation na binibigay niya sa akin, yung suporta. Um, mahal na mahal ko siya.
Bukod sa pagiging cheerleader, ang mga oras kasama si Chloe ang nagpapaalala sa kanya ng buhay sa likod ng sports.
Sa una, super mahiyain niya lang po talaga. Pero when you get to know him more, super ingay, <laughs> ingay din po, super fun, super funny, ganyan. Super fun to be with. Sobra, <laughs> sobra po, yeah. Super, super corny, wag jokes, ganyan. Ganyan po. Opo, sobrang nakakatawa siya outside of all.
Pero gaya ng gymnastics, may mga difficulty sa kanilang relasyon. Minsan nang nakwento ni Carlos kung paano nila nalagpasan ang long-distance relationship.
Yung pag-update po siguro, palagi.
Ano yun? Message?
Messages, videos, kung kaya namin sabay like kumain, kakain kami ng sabay.
Video?
Hindi man ganun yung pinakagusto ko, pero ayun lang po siguro yung para sa amin, yung dun gumagana yung kung ano yung mga gusto namin gawin po kasi, or yung foundation po.
Isa sa kinakaharap nila ang di pagkakaunawaan ng kanyang nobya at kanyang inang si Angelica.
Ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka, nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin. Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po.
The last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah.
Even though my family knew na madami na siyang pinopost, my family still welcomed them.
Treated them with respect.
Bukod dito, sinagot din ni Carlos ang mga isyu kaugnay sa pera na isa sa pinagmulan ng tampuhan nila ng kanyang ina.
Hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po.
Nauna na ring dumepensa ang ina ni Yulo kaugnay ng isyu sa pera.
Yung tungkol sa pera nga na ninakaw ko, nilustay, winaldas sa luho ko. Sinabi ko sa kanila na walang halong katotohanan lahat. So kung sa ano ni Kaloy, sa um, uh, perception niya, meron. Eh sabi ko nga sa kanya, willing akong maglabas ng mga uh, evidences, ng mga deposit slips na meron ako ngayon.
Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent.
Sa kabila ng di pagkakaunawaan, sinabi ng ina ni Carlos sa nakaraang panayam na masaya siya sa tagumpay ng anak. Sabi ni Carlos,
Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin.
mensahe ni Carlos sa kanyang ina,
Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at uh, i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.